Na yan matigas.
Ayan po si Jem Jem. Kumakain ng tutong.
Kakain ng tutong. <laughs>
Kumakain po ng tutong si Jem Jem. Ayan o, oh, favorite. Favorite mo ba yung tutong?
Apo.
<laughs> Sabi mo, ako po,
Ako po yung Jem Jem.
batang tutong. Sabi,
Ako po tatang tutong.
<laughs> may nagsutong po yan.
Batang tutong.
Sabi si Jem Jem, subo mo yung tutong.
Subo mo. O, tingnan mo eh.
Oh. Uh! <laughs> Sarap.
Gusto niya tutong.
Masarap.
Hmm.
Sabi mo, delicious.
Ano? Dito.
Eh, isa pa, delicious.
Ako po tutong.
Sarap niya tutong.
Sabi mo, delicious.
Eh, di ko alam. Tutong.
Tutong.
Gusto mo tutong?
Tutong. Mm.
Basta mo, ako po si Jem Jem.
Ako po tatang Jem.
Batang tutong.
Ako po tatang tutong.
<laughs>
Batang tutong.
Tatang tutong.
Tutong. Tutong. Batang tutong.
Eh po, ang kinakain ni Jem Jem, tutong na kanin. Ayan, oh. Favorite. Ayan, oh.
O, subo mo.
Ano? Coba tutong.
Ha?
Coba tutong.
Tama na, ala ng tutong.
Nine pa.
Ano, ala na.
Nine pa.
Sunog na yun, mapait na. Yan na lang.
Masarap ba yung tutong?
Apa?
Takas mo.
Apa? Ito pa tutong. Tutong.
Ala ng tutong.
Nine pa.
Paano tutong?
Ikaw lang ang kilala kong batang mahilig sa tutong.
Tutong.
Mapait yun eh.
Tutong.
Mapait. Kasi hindi ko naman kinukuha yung tutong tutong.
Ayan, oh. Ang favorite ni Jem Jem. <laughs> Gusto mo yan?
Oo.
Oh, aro. Oh, yung tutong, oh.
Ayan, oh, ang itim mo.
Oh, ang ngiti mo.
Oh. Favorite ni Jem Jem po yan.
Ah, masama to, di ba?
Eh, masama yan. Mana sa lola, <laughs> mahilig sa tutong.
Ay, tama na, tama na.
Tama na.
Tama.
Matatapon to.
Masama yun, nakakakancer yun.
Oh.
Tutong.
Ayaw mo na to.
Tutong. Tutong. Tutong.
Palungin kita. Mapait na.
Tutong.
Hmm. Mo
Tat, tat, tat sa'yo. Jem Jem, totong!
Hindi.
Gusto mo ba totong?
Yan mo siya, Ana.
Malaglag ka naman.
Yan mo siya. Yung baro niya, Ana.
Ano yung makamalaglag to?
Ay.
Gabi na.
Ayaw mo na. Eh, labas ko na.
Tutong. Tutong.
Ala na, mapait na to. Tama ito, nakaka.
Hey! Ano ba gusto mo?
Tutong.
Ano?
Ano, tutong.
Lakas mo.
Ano, tutong?
Totong, gusto mo? Sabi mo, gusto ko ng totong.
Tutong.
Please.
Tutong.
Sabi mo, sabi mo, please po. Hoy! Ito nagwawala dahil sa totong. Gusto mo ba ng totong?
Sabi mo, please.
Sino please?
Sabi mo, nanay, ping tutong, please. Sabi mo.
Opo.
Sabi mo kay nanay.
Na! Sino please? Sino please? Sino?
Wala na tutong.
Sino pa?
Ito, ito. Hindi, ano, alam mo. Tara, tara, tara.
Nasa bakit? Totong! Please!
Ito, ito, may tutong dito. Ito, ito.
Sinan?
Bata na. Ba't kaya gusto, tutong?
Totong. Totong.
Kinalat mo yung laro mo, ligpit mo. Ayaw mo doon.
Ayoko!
Bakit?
Pangit ka!
Gusto mo ng totong?
Oh!
Ano oo?
Ay, ka na, halika na, halika. O, ito, tutong.
Sabi mo kay mama mo. Mama, gusto ko totong. Sabi mo.
Ay, ito na, ay, ito, ito, ito.
Totong! Totong!
O, ito na lang. Iba na lang ulam natin. Ay, ay.
Totong na totong!
Ito, ito, tutong. O, ayan, o, tutong.
Totong?
Tutong yan. Oo. O, tingnan mo, oh, kung di tutong, kung tigas, oh.
Totong?
Oo. O, o, lagyan natin ko, ano.
Favorite Jem Jem, totong na kanin.
Oo, oo, ito, gusto mo ta? Oo. <laughs> Oh, ito, ito, ito. Oh. Ay, ma. Oh, gusto mo ta, oh.
Ito ayan, ini pa.
Paborito mo?
Mm.
Ano yung paborito mo?
Tutong. <laughs> Ah, sarap. Oh, ito, ito, lagyan mo ko, ano. Bitlog.
<laughs> Babay ka na. Kay mama.
Sabi mama.
Chup, chup.
Tutup mama. Kay kay mama.
Nang. Kay mama.
Mama, I love you. Isip ka.
Ha?
Ano?
Ano yung iniisip mo?
Ano?
Chup, chup.
Ano?
I love you, mama.
Na?
Ah, tulog na.
Tulong na. Love you, mama.
Chup, chup.
Tutup, I love you.
Oh.